Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga riyan, magandang umaga Pilipinas. Required ng iparehistro mga electric uh, tricycle, e-bike at iba pang uri ng electric vehicle sa bayan ng Lian simula January six hanggang January twenty-seven. Alinsunod sa Article E ng Revised Revenue Code ng uh, nasabing bayan, kinakailangang may permit ang mga electronic tricycle, e-bike, tuk-tuk at mga katulad na sasakyan. Ayon sa lokal na pamahalaan, tanging mga edad labing walo pataas lamang ang papayagang gumamit ng electronic vehicle sa kanilang bayan. Kinakailangan naman kumuha ng lisensya kung gagamitin ng e-vehicle sa negosyo at komersyal na layunin. Dapat ring maiparehistro ang nasabing e-vehicle sa loob ng tatlumpung araw mula sa petsa ng pagkakabili nito. Ayon sa lokal na pamahalaan, mahalagang maiparehistro ang electronic vehicles dahil ginagamit rin ito sa mga pampubliko nga kalsada. Sa pamamagitan nito, masisiguro ang kaligtasan sa kalsada maging ng mga nagmamayari ng e-vehicle. Layon nito nga i-regulate ang paggamit ng e-bike at matiyak na nasusunod ang mga batas trapiko. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa Radyo Totoo, C M N Batangas. Pina-